Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirgas from Master Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of November 2025 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio sign ngayong buwan na to ay mga ating mahagilap? Tutuklasin natin, let's watch this. So there's a Chariot card. Now there's an action movement. Magkakaroon ng changes in development ngayong buwan na to na magkakaroon ng paggalaw ng sitwasyon. Na maaaring unti-unti na kayong makaka-recover, may bagay na unti-unti nang magbabago, na unti-unti nang gagalaw ang sitwasyon na parang feeling mo hindi ka na makakaalis dyan, no? Ngayon, buwan na to ay unti-unti nang giginhawa. At the same time, there's an Eight of Wands, no? Makakatanggap ka ng phone call, messages, and email. A lot of transaction, communication. Ngayong buwan na to, maraming bagay na magbabago at magaganap. Na maraming bagay na paparating. Maaaring maraming bagay na matatanggap. No, maaaring maraming bagay na magbabago sa eksena mo. And of course, there's something with the Knight of Wands. So there's something, a perseverance. So kailangan mo magtiyaga, magpatuloy sa iyong ginagawa. Continue what you're doing. No, lahat ng bagay na to ay maaaring magtagumpay ka kung may pagpupursige. No, the more na gusto-gusto mo yung ginagawa mo, the more na parang alam mo na magkakaroon ng growth and expansion dyan, tuloy-tuloy mo lang. And there's a Two of Cups. Now, there's a partnership. Na mayroon talagang, kumbaga, kaugnayan, no, about sa partnership dito. So, mas magiging maayos, no, ang inyong communications, no, with your person, no? And of course, there's a Knight of Swords na bibilis ang takbo ng situations, na magkakaroon ng changes talaga and development sa situations mo. No, parang there's a speed up from the process. Talagang bumibilis ang takbo ng sitwasyon. No, may mga hinihintay kayong paper document, bibilis ang takbo ng proseso. Ito na.
And there's something the High Priestess. Now, there's a hidden agenda or hidden enemies. Maraming bagay o misteryo sa likod nito. There's an unexpected situation. So, ngayong buwan na ito, maaaring makaranas ka ng mga unexpected situations that don't expect too much. No, wag kang mag-expect ng bagay-bagay. So, kumbaga kung meron kang hinihintay, no, wag mo masyadong, kumbaga, tinututukan. No, hayaan mo siya dumating ng kusa. Ganon. There's a Chariot card, represent with the Queen of Swords. So, this is something to clear the boundaries. No, linisin mo. Ano man yung bagay na sa paligid mo. So, there's something Chariot card. It's time, no, to clear the air, the environment, no, your surroundings. So, it's time na para kailangan mo na talagang kumilos, no, gumalaw. And of course, magdesisyon na talagang tanggalin ano man yung bagay na hindi nagsiserve. What is the Eight of Wands? Represent with the Eight of Cups. There's something moving forward. Unti-unti ka na makaka-move on, no? Unti-unti ka na makaka-recover. At sinasabi dito, kumbaga may mga bagay talaga na kailangan mo pakawalan at bitawan. I-release. No, there's a Ten of Swords, no? Maaaring may mga taong sumasabotahe kaya ang bagal ng proseso. No, kaya ang bagal ng takbo ng situation and changes sa buhay mo. No, it's time na para magkaroon na ng mabilisang transaction and communication. Pero ngayon malalaman mo na kung sino yung traidor. Kung sino yung sumasabotahe sa'yo. What is the Two of Cups? Represent with the Three of Swords. No, may mga tao kang nakasalamuha o nakakausap na kumbaga there's something in evil eye. So may inggitera talaga. No, mag-ingat ka sa mga tao nakakasalamuha at nakakasama mo. No, mayroong partnership. It's either a friend of yours. So I feel something a friend of yours or kapitbahay mo na toxic at negative. Mag-ingat ka. No, with the Knight of Swords. Represent with the lovers. Connected with your love life. So, meron talaga about sa pag-ibig o relasyon. Nabibilis sa takbo ng proseso at situations nyo ang dalawa ng person mo. And there's a Knight of Swords. So, there's a non-high physics na may mga hidden agenda. Na may mga bagay na malalaman ka dito kung bakit ka nananaginip, bakit hindi ka makatulog. No, mayroong ibig sabihin yon. No, mayroong bagay na gumagambala sa'yo. Mag-ingat po kayo. No, maaring maraming tumatakbo sa isip mo, merong bagay dyan na maaring nananaginip ka na masasama. Oh, there's a possible na may reason yon kung bakit. What is a Chariot card? Because the Queen of Swords represent what? Represent with Five of Wands. So tulad na sinasabi ko, linisin mo yung nasa paligid mo dahil there's a Five of Wands kung complications. So it means talaga, no, matuto ka ng proteksyonan ng iyong mental health and physical health dahil nasa paligid mo lang ang lason. No, matuto tayong proteksyonan ng ating sarili dahil may mga taong nagsusubaybay sa atin nang hindi natin namamalayan. Additional messages.
So there is something that Ten of Wands, something burden. So meron talaga nagbibigay pabigat at nagbibigay ng eksena dito para bumagal ang takbo ng proseso at progreso sa buhay mo. And there's a Three of Wands, a waiting for, so waiting for ship. Kung may mga hinihintay ka, there's a possible na makuha mo na. Pero bakit nagkakaroon ng delays? Kasi sinasabotahe nga, no? Dahil may mga tao naiinggit behind your back, behind the scenes. So tulad ng sinasabi ko, there's an evil eye. So maging ingat ka sa mga taong nakakasalamuha mo at mga taong pinagkakatiwalaan mo. Let's see. And there's the Nine of Pentacles. No, maging secure ka sa lahat ng bagay na gagawin mo, even your resource of income. No, lahat ng bagay na gagawin mo sa lahat ng transactions, communications, informations na regarding sa resource of income, finances mo, mas maging mature ka to how to protect it. No? And there's a Page of Wands at may magandang balita na paparating sa'yo. No, may magandang impormasyon na darating sa'yo. And of course, there's something that Two of Wands, no, piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Piliin mo lang yung mga bagay na pipiliin mo or mga bagay na gagawin mo. And there's a Page of Pentacles. So there's something invest wisely. So ngayon, mas magiging matalino ka na how to invest, how to manage, and how to control your finances. So there's something na parang mas magiging ano ka na eh, no? Kumbaga, mature ka na eh, no? Mas magiging controlled ka na dito, no? Kung paano mo papaikutin ang mga pinaghirapan mo. And of course, there's something the Six of Swords, there's a transition. Unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi magandang situation. Makakabangon ka na nga. And there's a temporary with a perfect timing. So lahat ng bagay na to nasa tamang panahon. Nasa tamang pagkakataon. So lahat ng bagay na to ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. So kumalma ka, maghintay ka lamang. And there's something that Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term success and financial security. No, at sinasabi ko magiging maganda ng takbo ng sitwasyon mo nga lang, kinaiinggitan ka ng mga tao sa paligid mo. Especially mga kapitbahay mo, kaibigan mo, naiinggit sa'yo. And there's a Queen of Cups, emotional and intelligent. No, kumbaga huwag kang padadala ng emosyon. There's something drama alert. Magaling siya magdrama. Magaling siya magpaikot. Mag-ingat ka. And there's a Nine of Pentacles. There's a blossoming abundance. No, there's something na paglago, paglakas ng finances mo. No, gaganda ng daloy ng iyong finances. So, maaaring you have a potential for abundance. Talagang may potential ka para maging masagana, maging malago. No, nga lang talagang maraming taong naiinggit sa'yo. I see, no? Talagang there's a lot of negativity and toxicities. Grabe. No, hindi talaga mahirap. Salain mo to. Salain mo. So let's see what is additional messages about sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Tukuyin na natin anong kaganapan sa buhay mo at himay-himayin natin at paano natin madadagdagan mensahe sa'yo pagdating naman sa finances and career, love life at kalusugan mo. Na paano natin siya madadagdagan, paano natin bibigyang katuparan, ano man yung bagay na iyong gustong malaman. Let's see.
Shuffle ako ng very light. Then, of course, cut ako ng ano, tatlo ulit para mas pasabog. Okay? So, pagdating sa finances and career mo, represent with the Seven of Wands. See, protectionan mo yung grounds mo and even your territory. Pagdating sa finances, mas maging protective ka na. Na mas maging maingat ka na. And there's the Nine of Cups. So, maraming offer na paparating sa'yo. Maraming offer na darating sa'yo. So, maraming bagay na maaaring magdala ng paglago mo. And there's the Fool card. A new beginning is coming in for you. Na pagdating sa finances and career mo, talaga magkakaroon ng bagong simula at panibagong pag-asa dito. Na maaaring susubukan ang iyong pananampalataya, tiwala, titignan ang iyong katatagan kung hanggang saan naabot ang iyong tiwala at pananampalataya sa ating Panginoon. And there's Ten of Cups. No, happiness is coming in. So talaga magiging masaya at magiging maligaya ka lang. No, at magiging maligaya ka na hindi lang sa sarili mo, kundi sa pamilya mo. Talagang mag-uumapaw ang saya. No, and of course, there's something with the World card. Babaguhin nito ang mundo mo. No, there's the World represented with success, accomplishment, changes coming in. And this is something na transformations. Talagang malaking pagbabago magaganap sa lahat ng aspeto, lalo-lalo na sa finances mo. Na magbabago na lahat ng estado. O maaaring sinasabi ito na maaaring makakapag-travel ka international. Or maaaring makakaalis ka na. And there's a Four of Swords. No, kailangan mo rin na pahinga ha. Nag-over fatigue ka. So, kailangan mo na pahinga. No, i-refresh yung utak mo, ang isip mo. Pagdating sa love life, there's the Two of Swords. So, nagkakaroon kayo indecision. Na may bagay na parang nahihirapan ka mag-decide, ganon. So, there's the Four of Cups. Na basta proteksyonan nyo ang isa't isa. No, proteksyonan nyo kung paano kanyo mapapalago ang isa't isa. No, there's the Four of Cups. No, may bagay kayong kailangang pag-isipan bago kayo mag-take ng action and decision pagdating sa buhay pag-ibig. No, if you are being single, kailangan kilalanin yung isa't isa. Hindi pwedeng ura-urada, bira-birada, ganon. And there's a judgment, no? Pinapaalalahanan kapag dating sa buhay pag-ibig, madala ka na. You need to pay attention. No, mag-ingat ka sa lahat ng papasukin mo, hindi sunggab ng sunggab. No, kailangan kilalanin mabuti. No, yung tao papapasukin sa buhay natin, hindi lahat ng mga tao ini-entertain natin na, yun nga, ini-entertain natin at, kumbaga, open tayo, no? Sa lahat ng mga taong mamahalin natin, hindi ganun. Kailangan matuto tayong magkaroon ng protection sa sarili natin. Pangalagaan mo. And there's a Eight of Wands. No, tumutok ka if you are single, tumutok ka sa sarili mo. The more na minamahal mo yung sarili mo, may taong darating na mamahalin ka. At the same time, tumutok ka pagdating sa relasyon kung mayroon kang karelasyon. Now, at the same time, there's a Hierophant for education. So, may mga bagay dito na kailangan mo matutunan. No, kailangan nyo pakakatandaan. No, mayroon ako na sense dito, there's a separations. No, mag-ingat kayo. There's a separation at the same time, there's a Hierophant. So, the religious factor, no? Maaaring parehas kayo ng person mo na nararamdaman with the Four of Swords. Mag-ingat po kayo. Pagdating sa kalusugan, there's a Page of Swords, being curiosity, may nakasubaybay sa inyo. Or may mga bagay na kailangan nyo mas maging wais, maging matalino sa mga kung ano-ano kinakain nyo. No, ano man yung bagay na ginagawa nyo sa sarili nyo. And there's the Hangman. Some of you baka lutang ka, balisa ka, hindi ka mapakali. No? I feel something na palipad na hangin.
No? There's an evil eye at palipad hangin na nasense ko dito. No, there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na rin about sa finances mo. No, magiging maganda na kalusugan mo, magiging balance na to. So, mas magiging mature ka na nung kailangan mong gawin. So, mas magiging priorities mo dito yung herbal teas, ganon. And there's a deception, so with the sneakiness, no? Tantanan mo yung mga bawal. No, may mga bawal dito, sige kang nilamon, sige kang kinain, sige kang ininom, tantanan mo. No, there's something that sound, there's a pure positive outcome. No, lilinisin sa'yo. There's something toxicities, no? Lahat ng toxin or toxins mo sa katawan ay maaaring unti-unti nang linisan. Hindi lang siya for mental health, for physical health din, no? Kung mental health na parang toxic na tao, no? Yun yung gagamutin niyo sa isip mo na maaaring may mga taong nagbibigay stress sa'yo, kaguluhan sa utak mo. And of course, pagdating sa physical health naman, yung toxin sa katawan na kailangan i-detoxify, na kailangan tanggalin. So, kailangan mo ng mga herbal teas, no, fruit and vegetables na makakatulong para mas stimulate yung katawan natin, no? And of course, there's something with the Ace of Swords, with the breakthrough. Some of you, magtatagumpay ka talaga. Na may mga bagay na aring unti-unting magtatagumpay, maaaring lumiwanag ang isip mo at utak mo sa lahat ng bagay na gagawin mo. So let's see, pagdating naman tayo with the magical fairy messages, advices for you guys. Let's watch this. Let's see guys, what is additional messages tayo with the magical fairy messages, advices for you. And there's something guys with a birthday. So, maaaring magba-birthday ka. Wow! Some of you Scorpio guys, no? Happy, happy birthday. Some of you belated happy birthday. Mga nag-birthday na this past few days, no? Maaring, kumbaga sa some of you guys na magba-birthday pa lang, happy, happy birthday sa inyo. There's a birthday celebration coming in. Wow. Ang ganda, no, ng reading mo. And of course, there's something emotional and emotional healing. So, maaaring unti-unti nang kakalma ang pakiramdam mo. Mas ngayong buwan na to, maaaring giginhawa na yung pakiramdam mo. Maalis na yung takot, pangamba, stress. And of course, there's something a summer season. Maaaring ngayong summer, no, maaaring darating na summer. Maaaring ito yung bagay na maaaring magbigay ng liwanag sa'yo. Okay lang mo ng vacation with the summertime. No, and that's something information, always being positive and just being optimistic. Manatiling positibo. No, iwasan yung pag-iisip ng nega. Ha? And there's a spiritual teacher. Oh my God, there's a spiritual teacher. No? Maaaring some of you kailangan niya ng albularyo, kailangan niya ng manggagamot na tutulong sa'yo, or maaaring some of you guys, there's a healer din na maaaring manghilot, manggagamot. And of course, there is something na maaaring nakakatulong ka with the spiritual.
So let's see. What is the yin and yang oracle card? And there's a guilt and sabotage. Talaga may galit dito na sinasabotahe ka. Na mag-ingat po tayo. At the same time, there's something and actions and changes coming in. There's a new beginning. So magbabago ng simula at magbabago ng eksena mo. No, yung mga bagay na gusto mo magawa, maaari masimulan na. With a synchronicity, there's a summer. Na maaring there's a summer, double clarification with the summer, ha? Maaring mayroong summer dito na maaaring mangyari. Maaring makakakaroon kayo ng vacations and time, no, with your family. Then, of course, there's something in gentleness. Kailangan nyo maging mahinahon. Demure dapat ang atake nyo, mahinhin. Ganon. Let's see what is a romance angel for Mystic Love Oracle deck. Represent, guys, with divine timing. So, lahat ng bagay na tayo nasa tamang panahon. Nasa tamang pagkakataon. Huwag mo madaliin. Kung naniniwala ka when the right time is come, na talagang darating to. And there's a soulmate connection na maaaring may soulmate dito. Na may taong talagang para sa'yo talaga. And there's a compromise na make changes. Unti-unti na magbabago lahat ng bagay na ipinangako natin, Panginoon, unti-unti na ito magaganap, mangyayari. So let's see what is Archangel Michael messages for you guys. You created this situation and you have the power to change it. Sabi ng ating Archangel Michael, ikaw ay naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din makakagawa ng paraan para mabago to. No, yung kumbaga kailangan mas maging maingat ka sa bawat gagawin mo. Lagi mo pakakatandaan yung magiging advantage and disadvantage or yung magiging consequences ng mga action and decisions mo. No, kasi ikaw yung magsasuffer niyan. Kung may mga mali kang nagawa, ikaw din ang makakaramdam na. So, kailangan mag-ingat po tayo sa bawat desisyon. All things whatsoever you shall ask in my prayer, believing that you shall receive. So, ano, ang sabi ng ating Panginoon na with a Jesus loving quote said, lahat daw ng mga bagay na karapat-dapat mong ipinagdadasal at nilalapit sa ating Panginoon, kung naniniwala ka, matatanggap mo ito. No? Kung ano man yung bagay na hinihiling mo, kung karapat-dapat mo matanggap to, matatanggap mo. What is an angel's number? There's an 888 with a karma. Oh my God! Oh, there's an 888. May swerteng taglay na maaaring dumapo ngayong buwan na to. Ngayong buwan na to, maaaring maging masagana talaga buhay mo. Maaaring mabago ang ikot ng kapalaran mo dahil malalaman mo at matutumbok mo kung sino ang humaharang at humahadlang nito. Diba? Makikilala mo na kung sino. Malalaman mo na kung talagang kung, di ba? Itong tao na to, yung gitera to. Ganun, malalaman mo na siya. And there's an alchemy. Oh!
There's a transformational situation, magbabago situations. No, dahil malalaman mo kung sino yung mga taong nananalbahe din sa'yo using witchcraft. Oh my God. No, talaga there's a shadow work of his and what. So talaga there's a spiritual teacher, talaga kailangan mo ng albularyo dahil binibigyan ka ng papamalas, kaya nagkakaroon ng unexpected situations. Kaya siguro nangyayari yon dahil hinaharangan ng pag-unlad mo, paglago nyo, no, may naiinggit na kapitbahay at even your friends, no, naiinggit sa inyo. No, at maaaring ginagamitan siya ng black magic talaga. There's something alchemy with a witchcraft. No, learning, secrets, ganun. So let's see what is shadow work of his and what. Ang galing, no? Kina-clarify talaga niya. At ito tao na to, malaki ang galit sa'yo. There's a guilt and sabotage. Kaya sinasabotahe ka. Malaki yung ngit-ngit. Na malaki ang inggit. Wala pa namang gamot doon. No? And there's something with a resentment. Forgiveness, heal, release, and serenity. Oh. Na may mga bagay dito, kung gusto mo magkaroon ng kapayapaan, kailangan mo i-let go ang nakaraan. So may mga bagay dito na kailangan mong harapin at kailangan mong pagbayuhin, no, ang iyong sarili na magtagumpay. Alisin yung takot at pangamba, alisin mo yung galit at hinanakit, huwag kang gumante, bagkus protection mo yung sarili mo para hindi na maulit yung ganong sistema at eksena. Ganon yan. Na hindi mo kailangan gumante, protection mo lang yung sarili mo, okay ka na. Dahil hayaan mo ang ating Panginoon ang magbigay at maglitis sa kanilang mga kasalanan. Diba? Kumbaga, kailangan mo lang mag-heal. The more na mag-heal ka na, okay ka na. Kasi magtutuloy-tuloy na yung swerte na yon. Basta may protections ka na na maaring mag-block sa kanila para hindi ka na nilang magawan muli. There is a clarifying for a love situation. Oh my God. Lumipad. Let's see. Okay, there's something with a wild and heart. A desire for the freedom lead to running away again. So, meron dito about sa relasyon na parang yung bagay na inaasam mo, yung kalayaan na to ay maaaring magdala sa'yo na para, kumbaga, lumayo ulit, no? Kumbaga, there's a repeated cycle pagdating sa love life na mag-ingat ka sa mga hinihiling mo, no? Yung mga taong, kumbaga, nasa buhay mo or parte ng buhay mo na maaring makagawa ka ng way para lumayo siya. So, kailangan mag-ingat ka. There's a clarifying for a life situation. Oh my goodness. And there's something in inner visions. Now, there's an inner vision represented with a cut through the fog of confusion which your power of the discernment. So, talaga pinapakita, putulin mo yung mga bagay talaga na nagpapagulo sa isipan mo. No, palawakin mo, palawigin mo yung isip mo. No, kumbaga mag-isip ka ng mga bagay na makakatulong talaga sa'yo. No, unti-unti papakita siya, unti-unti papasilip sa'yo yung mga magagandang eksena sa buhay mo. What lies beneath with the future?
From what lies beneath, predict the future. Already knowing the tea. Alam na. Alam niya na na alam mo na. Ay, exciting ha, guys ha. And the situation about to explode. See, sit about the pop off up in flames. No? Maaring talagang may bagay na maaring malaman ng pasabog, malaman ng mga bubulabog, malaman na to lahat ng bagay na nakatago, maaring unti-unti ng malantad. So, maaring unti-unti mo nang malaman ang katotohanan, ano ba talaga pinanggagalingan ng lahat ng kamalasan. Let's see what is the pick a card, yes or what is the path of the light? Sorry. With the path of the light, guys, alamin natin magiging mensahe sa'yo with the path of the light. And there's a guideline. Talagang merong kumbaga gabay na tumutulong sa'yo tungo sa magandang direksyon sa buhay mo. In times of uncertainty, I turn to God for guidance, trusting that He will lead me to the light. I follow His direction, knowing it will reveal the path to peace. I surrender my destiny to God, and my faith is always rewarded with clarity and purpose. So ngayon talagang alam mo na connected ka with God. No, connected ka na ating Panginoon talagang kung ginagawa mo siya sentro na ngayon unti-unti mo nang tinatahak ang magandang kapalaran at magandang magandang buhay na gusto mo talaga mangyari sa buhay mo at maaaring unti-unting nare-reveal, no? Nalalantad lahat ng bagay na lubos mong gustong maunawaan at malaman. So ito na yon. Unti-unting binubulabog, unti-unting maraming pasabog na maaaring malahad, malantad sa harap mo. So let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Ang ganda ng reading mo for this month, guys, ah. Pasabog ka. With a pick a card, yes or no, guys. Nandito na tayo. So, before anything else, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, pwede kang magtanong. Isang tanong, isang sagot. No, mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Kapag nakapag-isip ka ng tanong at nakapili ka na ng magiging sagot, please comment down below kung ano number na pili mo. At the same time, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po sa mga solid subscribers, sa mga bagong nag-subscribe, bagong po bumasok sa aking FB page, sa mga nag-follow sa akin. So maraming maraming salamat po. No, and of course, guys, ha, follow nyo ako sa aking FB page and of course, subscribe nyo ako dyan. Nandyan yung pinaka-subscribe button, no? Nandyan. And hit, no, the notification bell all, na para updated kayo sa mga videos natin. So let's see. Let's start with the number 1. Number 1 represent what? There's a yes. There's a yes. Ayan ah. Connect to the new possibilities, transition smoothly. No, kumukonekta sa mga bagong posibilidad at mas magiging malinis at maayos ang kalagayan sitwasyon mo. Aww. Number 2.
There's a yes again. The best medicine, getting the real scoop. No, ibibigay sa iyo yung tamang pagkakataon at tamang bagay na magpapagamot at magpapagaang sa sitwasyon mo. Matutumbok mo na nga. What is the number 3? There's a no. In the formative stage, immature being hungry. No? Huwag mong isipin na yung mga bagay na nangyari na to ay kumbaga na minamadali mo. No? Huwag mong isipin na mamadaliin mo tong bagay na to. Kumbaga, mas maging mature ka na kung ano man yung bagay na gagawin mo, kung ano man yung bagay na gagawin mo, ay pakakaingatan mo dahil maaaring mag-reflect sa ito. No? Kumbaga may information dito na maaaring malaman mo na maaaring magdala sa'yo ng pagbugsong-bugsong damdamin. So, huwag kang magmamadali. No? Parang may mga bagay ka ditong malalaman, parang susubukan na pagiging, kumbaga, habaan ang pagiging pasensya mo, para pasensyado mo or pasensyoso mo, kailangan mas maging kumalma ka. No? Parang susubukin ka dito kung yung natuto ka ba sa lahat na nangyari sa'yo. Kumbaga, titignan dito eh, na parang this is a test for you, na parang titignan kung nadala ka ba, natuto ka ba, na mas papakalmahin mo yung sarili mo, or magiging mas aggressive ka ba sa malalaman mo. Kasi may pasabog eh. May bagay ka na malalaman na hindi mo inaakala na yung bagay na yung itutumbok sa'yo. So ngayon, kumbaga, nasa sa'yo yun. Kung mas magiging aggressive ka ba o mas magiging kalmado ka. So guys, this is a monthly gabay for the month of November 2025 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye. And babush.